What's up mga ka-TV? Andito na lang po ang inyong lingkod, DebedRomanTV. Na muli magbabahagi ng konting experience na mai-share po sa inyo tulad nitong mga dumaan sa may bahay namin na mga nag-aayos ng mga sirang electric fans. At alam nyo naman, itong aming tatlong electric fans na puro sira na at buti na lang itinabi muna at itinago ng aking misis. At sapagkat yung mga magbubuti laging nakikita, akala ibebenta na. So tinago muna niya para na sa ganun baka sakaling may dumating na mga mag-aayos na katulad nila, itong dalawang sila Butog at Eljan ng San Carlos, Pangasinan na umiikot sa mga bayan-bayan dito sa Pangasinan upang mag-ayos ng mga sirang electric fans. At natiyempo naman na dagupan ang kanilang destinasyon. So tinawag po namin sila at pina-check up itong mga tatlong sirang electric fans po namin at buti na lang hindi na itapon. At ayun, ginagawa na po nila. Medyo nagkausap lang po kami tungkol sa mga ano, may mga papalitan daw ng mga pyesa sapagkat talaga naman kung titingnan ninyo, eh, mukhang hindi nagagana itong mga electric fans na to. So tiningnan nila at sinabi nila ang kanilang presyo, pati yung mga spare parts na ipinalit nila. So sa madalit salita, eh, nagkasundo naman po kami. So kaya ayon, sinimulan na nila at inaayos ang aming mga electric fans. So ayan po, nakikita po ninyo, dalawang stand fan at isang desk fan po ang inaayos nila. Kompleto po sila ng gamit, isang tricycle po sila na ando doon lahat yung mga spare parts ng bawat mga electric fans. Ano ho? So hindi naman po sila talaga kailangan pa maghanap kung saan-saan, kundi andun lang sa mga gamit nila ang pwede nilang ipamalit sa mga spare part na sira sa electric fan ninyo. So katulad na sa amin, ayun, at naayos naman na nila. Ayan, at nakikita po ninyo na tinetape na po yung sa kuryente niya, yung cord. At yan, nilagay na yung takip at tetestingin na po. So kami po ay talagang satisfied na satisfied sa dalawang ito na sina Eljan at Butog ng San Carlos City. So sa mga taga Pangasinan po, antayin nyo lang po sila at umiikot po sila sa mga bayan-bayan para kayo ay hanapin ang mga may sirang electric fans. At ito ay kanilang gagawin. Maaasahan po ninyo sila at may warranty po lahat ng ginagawa nila.
So hindi po basta-basta pagka nasira hindi na sila magpapakita pang muli. Ibibigay po nila ang kanilang cellphone number upang matawagan nyo sila at sabihin kung may problema pa po sa kanilang ginawa. So, ang ibig sabihin mga tunay na repairman po itong mga to. Hindi po ito mga scammer na pag nagawa ngayon, bukas sira na. So, ito po at ayan, umaandar na po yung isa. Katatapos lang, oh, hindi na namin inaasahan na aandar pa yan. Pero ngayon, umaandar na. So, nangangahulugan, talagang sila ay maaasahan. Ano po? So, yung mga itatapon na lang sana ng mga electric fans na sira-sira, mga nabasag na blade, meron po silang mga reserba, ano ho. So, dapat, ayan, pangalawang electric fan na po na nagawa nila, gumagana na. So, ako, isipin ninyo kung ito po ay naitapon o naibenta sa magbobote. Sayang naman po, magkano po ba ang mga electric fans ngayon? Wala na po yatang 500 ngayon. Mga pinakamura, baka 1,000 na ho. Samantalang ang labor po nila ay napakababa ng singil nila. Ibig sabihin, yung tamang-tama lang po. At ang kanilang mga spare parts ay murang-mura din. So tangkilikin po natin ang mga magigiting na electric fan repairman, sila Butog at Eljan ng San Carlos City. Ayan, at yung pangatlong electric fan po, tetestingin na po ni Butog. Yan, nakita po natin lahat na umaandar na po silang tatlo. So, nako, malaking malaking pasalamat po sa dalawang ito na nakapasyal dito sa Dagupan po. At dito sa aming barangay, nakapunta sila. Yan ang mga magigiting na electric fan repairman. Yan ho, akin pong irerekomenda sila sa inyo. So, sa muli po, yan ay antayin po natin na kung meron po kayo may mga sirang electric fan, ay hanapin nyo lang po itong dalawang ito, Butog and Eljan, mga batikang electric fan repairman. Umiikot sa bawat bayan ng Pangasinan upang kayo'y mapagsilbihan at magawa ang mga sirang electric fan. Sa muli, ito po ang inyong lingkod, DebedRoman TV. At huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you!